Okay, now mga langga is uh, magda-drive na ako ng aking um, Lexus na naman ngayon. Ang binili ko na sasakyan. Oh, Lexus sa sasakyan ay. Sus mo ni giingon nila langga nga nadato na ko diri sa Canada. Wa jud ko nadato langga kay kung nadato pa ko, nanuhol na ko ani. Og kanang kuan. Nagbabayad na ako na magtrabaho pero wala kaming pira langga, mahirap kami sa Canada langga kaya ako muna ang magtatrabaho langga. So, ito yung ano namin, pangkabuhayan. Kasi fifteen, fifteen dollars, fifteen dollars ang uh, per hour. So naisipan ko na ako na lang ang magtatrabaho para hindi na kami magbabayad ng fifteen dollars kasi wala kaming pera kasi mahirap kami sa Canada langga. Kaya yung mga taong nagsasabi na uh, mayaman yan sa Canada, bla bla bla, hindi totoong mayroong mayaman dito langga. So ang mayaman langga yung yung may malaking farm. Ang sa amin langga is forty-two uh, one hundred acres ito, which is forty-two hectares sa atin. Yun lang ang aming ari-arian langga. So hindi totoo no na mayaman ako kasi maraming, alam mo yung mga marites sa atin na nagsasabi na um, mayaman na yan sa Canada. So hindi langga, kasi dito langga, ito lang yung aming uh, property, yun laneway, tapos yung aming, itong aming bahay dito. So ito lang yung aming uh, ano langga. So ako langga, dahil gusto ko makatulong ng aking asawa, so ito lang yung aking paraan para makatulong ako sa aking asawa. So pinapala ko yung mga ano ng garden kasi malapit na yung summer. So magtatanim na ako mga langga. So kaya yung nagmamarites dyan, uh, sabihin ko sa inyo na I'm not rich. Wala talaga, hindi talaga ako yung mayaman. Kaya huwag kayong mainggit kasi yung kapitbahay namin, nung nalaman nila na ganito na yung buhay ko, ganyan-ganyan, gumawa ng uh, problema sa amin, sa aking pamilya. Kasi ang pag, akala talaga nila mayaman ako. So hindi ako mayaman. So yun lang po naman na langga, to make it clear na hindi ako yung mayaman sa Canada. Uh, as usual, uh, naiba na yung aking uh, buhay from O F W at saka nag-asawa ako ng aking uh, asawa ngayon na which is from Canada. So, yan, para matigil lang yung kamaritisan ninyo, hindi ako mayaman. So, thank you for watching for my video. Bye!